Ano pang inaantay nyo? Pumunta na kayo dito. Sama-sama tayo tungo sa isang bayan na maunlad. Bayang walang mga korupsyon. Politikong maayos. Politikong may puso para sa mahihirap. Mas maganda pa siguro tayo na lang ang uupo sa Kongreso. Kasi ramdam natin ang kapwa nating mahihirap. Subalit ang mga taong ito ay wala nang awa sa mga kapwa ng mahihirap. Ngayon po, may isa tayong kaibigan na magsasalita. Pakinggan po natin ang kanyang tinig at ang kanyang boses.
Magandang gabi sa lahat. Mga general, mga retired general, mga kasundaluhan, mga kapulisan, at sa mamamayang Pilipino, magandang gabi sa inyong lahat. Galing pa ako sa Visayas. Sinadya ko lang dito na pumunta. Para sa kaalaman ng lahat, wala akong ibang sinisisi sa mga corruption ngayon. Kung hindi, si Bongbong Marcos Jr. Wala ibang sisihin. Dahil noon nang umupo pa lang siya, inabolis kaagad niya ang Anti-Corruption Commission. Ano ibig sabihin nun? Pinahintulutan niya ang corruption. Walang magche-check. Siya, executive number 1. Inabolis niya ang Anti-Corruption Commission. Kaya ang ano niya ngayon, mga sinasabi, wala siyang kinalaman. Corruption ng mga ano, corruption daw ng mga kongresista. Totoo yan. Ang mga kongresista nangurakot talaga. Si Zaldy Co, Martin Romualdez, mabagman niya yan. Sigurado. Mayroon tayong mga 260 kongresista dito kasama na sa Manila, mga pumirma sa impeachment. Sa ayaw Manila, aminin Manila o sa hindi, may tig 150 million sila. Nasa loob ng bahay nila. Hindi nila pwede i-deposit yan. Mahuhuli sila.
Kaya 260 na bahay, mayroong 150 million. Huwag kayo maniwala na wala sa bahay nila yan. Mayroon yan, sigurado. Dahil pag i-deposit nila yan, mahuhuli yan. Ngayon, babalikan ko naman si Adik Bongbong Marcos. Ang sinabi niya sa SONA niya, may natapos na raw na 550, 5,500 flood control. Sabi niya, ngayon, nag-inspection siya. Wala siyang nakita. Puro ghost project. Magkano halaga? Bilyon-bilyon. Umabot pa ng trilyon. Oh, tapos ngayon, ano, nasaan ang sinabi na namin natapos na 5,500? Ngayon, kinain din niya. Nakita niya, puro ghost project. Oh. Tapos, sisihin niya sila Zaldy Co, Martin Romualdez. Actually, sila Martin Romualdez, mabagman yan. Dapat din talaga, anuhin yan, sunugin. Zaldy Co, yung Kongreso, dapat sinunog yan. Hindi. Kasi kailangan dito yung damdamin ng tao ngayon. Hindi pwede ninyong ano dito. Walang curtailment dito. Walang sensor dito. Dahil ang kailangan dito yung damdamin ng tao. Ang galit natin kay Marcos. Si Marcos, dalawa lang solusyon dito. Hindi, hindi ko. Kalayaan ko to eh. Kalayaan ko to. Hindi pwedeng, ano, binayaran kayo. Hindi, kasi bakit nyo ano yun?
Bawal kasi kuya yung mga sunog-sunog kasi siyempre baka makulong tayo.
Eh, wala na. Damdamin ng tao to.
Baka pati ka.
Kaya nga, damdamin ng tao to. Ay, hindi tayo mga ano. Dalawa lang solusyon dito, mag-withdraw. Si General Brawner, mag-withdraw ng support kay Bongbong Marcos. Oh, kailangan talaga may dugo. Kailangan may sakripisyo. Hindi pwede walang sakripisyo dito. Oh. Kasi damdamin nga to. Eh, di ba sabi nyo, ilabas ang damdamin ng tao? Ito na ang damdamin ng tao.
Hindi tayo pwede dito mag-sensor-sensor. Ang galit ng tao, hindi, huwag niyong pigilan. Dalawa lang solusyon para maalis ang korupsyon. Hindi to pwede makuha sa dasal. Wala na talaga kahit sa panahon ng araw, kahit si Kristo, kahit ang Panginoon, pumatay ng milyon katao para mawala lang ang kasalanan. Nasa Biblia yan. Hindi na to, hindi makuha sa dasal to. Kailangan dito talaga may dadanak talaga, may magsakripisyo. Hindi pwedeng ano, kung gusto mo mawala ang korupsyon, kailangan may sakripisyo talaga. Hindi pwedeng ano, dasal-dasal. Mag-ano, mag-ano tayo, totem, ha? Makarinig lang ng apoy, ay wag, wag yun. Hindi pwede, damdamin na to ng tao. Damdamin na galit na galit. Kaya ikaw, Bongbong Marcos, hindi ito pananakot talagang kailangan. Paabutan ka lang namin, babalatan ka namin ng buhay. Isa lang ang solusyon dito. Mag-withdraw ng support kung di ka mabalatan. Kung mag-withdraw ng support ng armed forces, hindi ka mabalatan. Pero kung hindi mag-withdraw, asahan mo na tayo mga Pilipino, hindi tayo papatalo sa Indonesia, hindi tayo patatalo sa Nepal, hindi tayo patatalo sa Bangladesh. Kung matatandaan nyo, tayo lang ang tumalo sa invader. Tayo lang ang tumalo sa Espanya. Basta ilabas ko lang damdamin ko dito. Kahit papatayin nyo ako dito, ilalabas ko ang damdamin ko dito. Akala ko ba, ano to, ilabas natin damdamin dito. Ilabas natin damdamin natin. Sobra ng korupsyon, trilyon. Kinabukasan na ng sunod na henerasyon to. Ang ninakaw nila, hindi lang kinabukasan natin, pati kinabukasan ng mga apo-apo natin sa mga sunod pang apo. Talagang gano'n, hindi ito masolusyonan sa dasal, wala. Hindi dito. Basta ito lang ang masasabi ko. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.
Mabuhay! Oo, damdamin niya. Galit kasi. Galit talaga.
Okay. Alam nyo, mga kababayan, di natin masisi talaga eh, no? Kahit na ako putang ina, ayoko talaga magmura eh. Di ba?
Narinig niyo ba nagmura ako?
So, thank you po. Thank you, thank you. So, bagamat meron tayong karapatan sa ilalim ng konstitusyon na tayo ay malaya magpahayag, tandaan natin na lahat ng bagay may limitasyon. Kaya dapat po, pag nagsalita tayo, alam natin kung saan patutungo yung mga sinasabi natin. Tama lang na magmura tayo. Tama lang na maglabas tayo ng sama ng loob. Kamura-mura naman talaga eh. Pero, lagi po nating tatandaan, proteksyonan pa rin natin ang ating sarili.